Punit na, ibalik sa land bank! Ibalik sa land bank! Ibalik sa land bank! Tinatawagan natin. Ibalik sa land bank! Punit! Punit! Ibalik sa land bank! Local allowance!
Ibalik sa land bank! Dito lang tayo sa gitna. Sa ngayon ay wala pa si Mayor sa opisina niya. Parating naman daw. Kaya tuloy lang daw ang ating programa habang wala pa siya. Kaya
Ibalik sa land bank!
Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan ang sinasabing ikaw ay isang bayani? Sa eskwela ng animo'y kulungan, rehas ang walang tigil na orasan. Naghahanap ng pagkakitaan dahil sa sahod na kapos at kulang. Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan ang sinasabing ikaw ay isang bayani? Kuba na ba ang iyong balikat sa libro't mga exam na kay bigat? Naghahabol ka na ba ng hininga? Mukhang kailangan mo na nga ng pahinga. Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan ang sinasabing ikaw ay isang bayani?
Suot na salamin, pakapal na pakapal. Habang paglakad mo nama'y pabagal ng pabagal. Turuan lamang mga tinuring na at sa kanila'y makapili ng dangal.
Nakakulong ang ating mga guro. Pakiusap lang, masikyo, alam ni Mayor ang ginagawa namin. Nasa gobyerno tayo. Wala na tayong kaayusan pag ginaganyan ang mga guro.
Para naman kaming baboy.
Pinugutom na nga, wala nang allowance, haharangan pa! Hindi totoo na 2 linggo lang ang nakakakuha ng local allowance. 2 linggo na lang ang hindi nakakakuha. Pilit na nilipat without consulting the QCPSTA Teachers Association para lang ma-satisfy ang BPI Banco Group under the USA. So ngayon, ano nangyari? Sumunod kami, isang taon nang nakalipas. Ang sabi nila, hindi ito ililipat kung hindi sabay-sabay at maayos. Kasi gumawa pa nga sila ng mga presentation na sinasabi, aayusin nila at sabay-sabay itong aayusin na hindi madidelay. Anong araw na, anong petsa na? Ha? Anong petsa na? 4 na buwan, maglilimang buwan na ang Nobyembre. Pero wala silang inayos sa sistema.
Pumunta ka sa mga pawn shop, instant yun 40 pesos, 80 pesos, 100 pesos. Kung kayo negosyante, ganun ang gagawin ninyo. You need to maximize the profit, the profit. You need to maximize your kita. Kaya ang ating sigaw, no to BPI Bangko, yes to Land Bank.
No to BPI Bangko! Yes to Land Bank! No to BPI Bangko!
Kaya sa inyo po sinampol yung paglilipat ng allowance. Kaya pag naging tagumpay sa Quezon City, ito po ay ipapalaganap na sa buong Pilipinas. Kaya hindi tayo makakapayag sa sektor ng edukasyon na ang ating mga benepisyo ay pinapakailaman ng mga kapitalista at ng mga politiko. Manigan panindigan tayo. Di ba mga kasama, wala na nga tayong dagdag na sahod. Binabawasan pa ang ating mga benepisyo, pinapakailam pa ang ating local allowance.
Punit na, ibalik sa Land Bank! Ibalik sa Land Bank! Ibalik sa Land Bank! Tinatawagan natin.
Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan ang sinasabing ikaw ay isang bayani?